Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay December 8, 2024 at tayo ay nasa ikalawang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Baruc, chapter 5, verses 1 to 9. Jerusalem, hubarin mo na ang lambong ng panluluksa at isuot mo ang walang hanggang kaningningan ng Diyos. Ibalabal mo ang kanyang katwiran at iputong mo sa iyong ulo ang korona ng kadakilaan ng Diyos na walang hanggan. Itatanyag ka niya sa lahat ng dako. Tatawagin kang kapayapaang bunga ng katwiran at karangalan ng pagiging makadiyos. Jerusalem, tumindig ka at umakyat sa mataas na burol. Tingnan mo ang iyong mga anak na sa isang tawag lamang ng Diyos na banal ay natitipon mula sa silangan hanggang sa kanluran. Nagagalak sila pagkat hindi sila kinalilimutan ng Diyos. Bihag silang inagaw sa iyo at kinaladkad na palayo. Ngunit ngayon ibinabalik sa iyong sakay sa kaluwalhatian na wari nakaupo sa maharlikang trono. Iniuutos ng Diyos na patagin ang matataas sa bundok at walang hanggang burol, at tambakan ang mga lambak upang panatag na makabalik ang bayang Israel na puspos ng kadakilaan ng Diyos. Sa utos niya ay lilitaw ang maraming mababangong punong kahoy upang liliman ng Israel. Aakayin sila ng Diyos at babalik silang masaya sa pangangalaga ng kanyang habag at katwiran, at liligaya sa liwanag ng kanyang walang hanggang kaningningan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa ikalawang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Kamusta po ang inyong paghahanda para sa nalalapit na pagdiriwang natin ng pagdating ng Panginoon? So, sana po ay bagamat no, hindi inaalis sa atin ang tayo po ay maghanda physically. Yung mga bahay po natin ay meron ng mga dekorasyon. Siyempre magandang malaking tulong din po kasi yun, no? Yung naglalagay tayo ng Christmas tree, ng mga Christmas lights o kung ano pa mang mga palamuti para yung maihanda din yung mood natin, no, na sa ganitong pagdiriwang.
Hindi naman tayo basta na lang na sasabihin natin, alisin natin ang mga yan kasi matutuloy naman ang Pasko kahit wala ang mga yan, no? Pero itong mga bagay na ito, yung mga decoration na ginagawa natin ay nawa makatulong, no, para maihanda natin yung kumbaga mood setting na ma-feel natin, no, na meron tayong pinaghahandaan, merong isang parating at napakahalagang pagdiriwang na ito. Pero wag lang sana tayong mauwi, no, sa external na preparations, kundi tingnan din natin, no, yung ating kalooban, yung ating disposisyon, no, sa paghahanda natin. Kaya maganda nga po, no, sabi dito sa pahayag ni Propeta Baruc, no, sabi, hubarin na yung lambong ng panluksa, di ba? Yung ibig sabihin yung baka marami yung may mga nabubuhay sa kalungkutan, no? Yung para bang namatayan na hindi pa tapos magluksa o magbabangluksa dahil, di ba? Ganun bahagi yan, di ba, ng ating tradisyon na kapag mayroong namatay o namatayan, naglalagay ng itim, tapos yung mga babae o mga byuda o mga asawa ay lagi nakaitim sa loob ng isang taon at nakabelo, no, lalo pa nung sinauna. Pero ngayon, na sinasabi, tapos na yan, matatapos na yan, hubarin na yung mga lambong ng panluksa, ibalabal, no? Sabi dito, ibalabal ang katwiran at iputong sa ulo ang korona ng kadakilaan ng Diyos na walang hanggan. So, ihanda natin, no, ating sarili, panahon na ito para tayo po ay lubusang maging masaya dahil palalayain na tayo sa mga kalungkutan, sa mga kahirapan na atin pong nararanasan sa buhay. Wag natin piliin na mamuhay tayo sa kalungkutan habang tayo po ay naghahanda sa pagdating ng Panginoon. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.